Guys, magandang araw. Uh, meron tayong binaba dito ano, na tangki ng diesel. At kung tingnan natin yung kanyang diesel guys ay makikita natin agad na ito ay napakarumi na ano. Uh, kulay kalawang na po yung kanyang diesel. Kaya ito, uh, inoperahan natin yung kanyang tangke. Uh, binuksan natin. Uh, kung, at nakikita natin dito yung lahat na dumi na yan na parang putik ay galing po yan sa tangke ano. At meron pa po sa loob na marami na kailangan pang maalis. Ngayon, ito guys, ang naging issue nga nito ay naglulupawil siya pagkatapos namamatay. Ah, yun po yung, yun po yung naging problema. At pagka nililinis yung kanyang fuel strainer guys, ano, halimbawa naglinis tayo ngayon ng fuel strainer, ah, kinabukasan lang ano, o sa susunod na araw, ah, babalik yung ganong issue. At pagka tiningnan yung kanyang strainer, ayun, ah, barado na naman ano. At pagka tiningnan din yung kanyang fuel filter, marumi na naman aga. Eh, bagong palit na yung kanyang fuel filter. Pagka ganon guys, sintomas na po yun o signs na po yun na yung ating tangki ay napakarumi na talaga. At marumi na ano, at dapat, nang, dapat na talagang malinis. Yan guys ano, ah, ganun po kahalaga yung ating mga fuel filter ano. Ating fuel filter, yung strainer, no? Lahat ng yan napakahalaga po. Kasi safeguard po yan sa ating uh, makina, no? Sa ating injection pump na hindi siya agad-agad mapasok. Kasi napakadelikado na yung kagaya nito ano, yung tinanggal natin yung kanyang separator guys ano. Yung isa pa na filter din natin. Uh, kung, kung tingnan nyo yung ganito class karumi guys ano, tingnan nyo, literal na kulay kalawang talaga. At uh, yan, yung lahat ng dumi na yan, kung hindi yan nasala guys ano. Ito yung ito yung pinaka primary na filter ano sa kanyang tangke. Ito yung una, tapos merong sa susunod dadaan na naman siya dun sa kanyang fuel strainer at saka yung pinakahuling filter. Lahat ng yan guys ay safeguard yan para hindi yan mapasok dun sa ating mga injection pump ano. Kasi isipin nyo lang guys ano, pag yan uh, ano, halimbawa wala yan, eh yan pumasok lahat agad dun sa inyong mga injection pump, uh, sigurado uh, sira yung ating injection pump pagka ganun guys. Kaya lahat ng yan, safeguard po yan ano, uh, sa ating mga makina, sa ating injection pump. Pero pagka aabot sa ganito nakakarumi guys ano, uh, talagang aabot na yung, sira na yung ating mga filter, ganyan. Eh, makakalusot yung iba talaga guys. Aabot yun dun sa strainer, tapos sa pil- pinakahuling filter, Uh, napakadelikado pagka yun papasok na dun sa injection pump. Kaya huwag natin paabutin sa ganitong sitwasyon guys, ano, yung ganito karumi na, no? Huwag natin paabutin sa ganun. Hanggang dito na lang guys, ano? Ah, salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyo.